Magandang araw! Welcome sa ating YouTube channel. Ikaw ba ay kumakain ng guyabano? Alam mo ba ang mga health benefits nito at ang mga epekto kung sobra o labis ang pagkain mo nito? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga video na ina-upload ko sa channel na ito. Ang guyabano ay native in tropical regions sa Amerika, kilala sa tawag sa Ingles na soursop at may scientific name na Aronia muricata. Kilala din ito sa tawag na guanaba at graviola. Ang guyabano ay isang puno at ang hugis ng prutas nito ay oblong. Ang balat nito ay kulay green o berde na mayroong tinik na hindi naman matutulis. May halintulad ang lasa ng hinog na guyabano, parang pinagsamang mangga at pinya. Ang guyabano ay ginagamit bilang isang tradisyonal na gamot simula pa noong unang panahon. Ang guyabano ay kinakain ng diretso ang laman ng hinog na prutas nito. Maaari din itong gawing popsicles, ice cream, shake at saka juices. Ang isang buong prutas ng guyabano ay naglalaman ng four hundred thirteen calories, six grams of protein, two grams of fat, one hundred five grams of carbohydrates, twenty-one grams of fiber, at eighty-five grams of sugar. Ang prutas ding ito ay naglalaman ng minerals at mga bitamina tulad ng vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin C, folate, calcium, iron, potassium, magnesium, phosphorus, zinc, at copper. Narito ang mga benepisyo na makukuha sa pagkain natin ng guyabano. Una, palakasin ang ating immune system. Ang guyabano ay may mataas na vitamin C content na nakakatulong upang palakasin ang ating immune system. Naglalaman din ito ng iba pang antioxidant tulad ng phytosterols, tannins, at flavonoids na maaaring proteksyon sa iba't ibang karamdaman. Number two, maayos na digestion. Dahil sa mataas na fiber content ng guyabano, makakatulong ito upang maayos ang digestion ng pagkain sa ating bituka at maiiwasan natin ang constipation o yung pagtigas ng ating dumi.
Pangatlo, anti-cancer effect. Ayon sa mga pag-aaral, ang guyabano ay maaaring makakatulong upang labanan ang pagkabuo ng cancer. Sa isang pag-aaral, ginagamit ang katas ng guyabano at natuklasan na ito ay maaaring makapagpapaliit ng breast cancer tumor at patayin ang cancer cells. At ayon pa sa isang pag-aaral, ang katas ng guyabano ay pumipigil sa pagkakabuo ng leukemia cells. Pang-apat, ang guyabano ay lumalaban sa inflammation. Dahil sa taglay nitong antioxidants, nakakatulong ang guyabano para labanan ang pagkakasira ng cells ng ating katawan at maiwasan ang inflammation na resulta ng oxidative stress. Panglima, stabilize blood pressure. Dahil sa potassium na taglay ng guyabano, tutulong ito upang hinaan ang tensyon ng ating mga ugat para bumaba ang blood pressure. Number six, laban kontra sa mga bakterya. Ayon sa isang pag-aaral, maaaring makakatulong ang guyabano upang patayin ang iba't ibang uri ng bakterya na nagdudulot ng sakit sa gilagid at pagkakasira ng ngipin. At ito naman ang mga epekto kung sobra-sobra yung pagkain mo ng guyabano. Una, nerve damage. Pag-alaman sa pag-aaral, sobra ang kain mo ng guyabano, maaari ito nga makakasira sa ating mga nerve at magdudulot ng mga simptomas katulad ng Parkinson's disease. Pangalawa, pagkakasira ng atay at kidney. Napag-alaman din kung sobra-sobra yung pagkain mo ng guyabano, maaari itong makakasira sa iyong atay at kidney. Kung meron kang sakit sa atay or sa kidney, kailangan mo munang kumonsulta sa isang manggagamot. Ayan, alam mo na ang mga benepisyo ng prutas na guyabano. Kaya huwag baliwalain ang prutas na minsay nabubulok lang sa ating bakuran. Maraming salamat sa iyong panonood. Sana i-share mo at i-like ang video na to.